Hello mga kabayan! Good morning po sa ating lahat. Andito naman tayo sa taniman, sa farm dito sa bundok. Ayan ang dalandan. Maraming bunga. Pasyal ko kayo ito. Ito yung masarap. Mga gulay na tanim namin. Ito rin. Ayan ang haba ng nyug. Ito yung kalamansi. O yan, kalamansi, maraming bunga. Hmm. Sinong gustong mamitas? Halina kayo guys. Oh, ayan, mga tanim-tanim. Merong kamote pa doon. Paikot tayo dito sa bundok. Mga bahay kubo natin. Mga nyug. Ayan. Maluwag ito. Gusto nyo mag-jogging, mag-jogging tayo. Ayan, mga punong kahoy.
Santo.
Maraming nyug, pine tree. Salamat guys.